I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dami na namang kumakalat na fake news, lagi na lang ganito, pero repost ko lang tong English version ng song na pinili ni Donny para sa greetings niya kay Belinda. Low-key confirming, kaya bark lang kayo. Dahil nga sa mga post patungkol sa pagbati ng ating Donny Pangilinan sa ating Belle, ay talaga namang umaani na ng maraming komento ang nilagay nitong background music na kung saan ay sobrang pag-amin ng araw ito para sa ating couple. Pero dahil nga rin dyan ay talagang kumakalat na nga ngayon sa social media na sobrang lakas talaga ng chemistry ng ating couple. Narito nga guys ang bawat sinabi ng mga bula patungkol dito. Lakas ng chemistry nila no, pati asin lalanggamin. Hashtag DonBelle. Dahil talagang trending na trending na nga ngayon sa social media ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano dahil na nga rin sa mga isyong binabato sa dalawa. Pero wala nga silang pake at talaga namang patuloy pa rin ang pagpapasaya nila sa bawat isa. Kaya naman sa bawat update nga patungkol sa ating couple ay talagang umaani nga agad ng maraming komento. At narito pa nga guys ang sabi ng mga bula patungkol dito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at marami silang ilalabas ngayon.